Hello! What's up mga kumare kong tigang? Ito ang YouTube channel ng mga taong mahilig gumawa ng mga pampaswerte, mahilig magpabuenas at talaga namang positibong positibo. It's me, Rico Mori 2025, and welcome back to my channel! Mabuhay! At ngayong araw po ito ha, mga kumare kong tigang ito, isa naman pong napaka-interesting na topic ang pag-uusapan natin ngayon. Kasi ngayon po ay magbabahagi po tayo ng isang gabay na pwede niyo pong gamitin pangontra sa mga taong nako, naiinggit po sa inyo. Nako, kung kayo po ha, mga kumare kong tigang ay nakakaranas ngayon ng soba-sobang mga negativities at marahil kayo po ha, mga kumare kong tigang ay nalulukuban na ng mga sinasabing sumpa o maldisyon ng mga taong naiinggit po sa inyo, eh ito po ang isang napakainam na pamamaraan ha, mga kumare kong tigang, para makontra natin sila. Paano? Yun na nga po ha, mga kumare kong tigang. Kaya kung gusto niyo pong malaman kung ano po isang napakainam na pangontrang ito, eh pwede po natin itong gawin ha, mga kumare kong tigang. Ngayon po, kaya panoorin niyo po ang video kong ito. O, siya go mga kumare kong tigang. <laughs> So, ayun na nga po ha, mga kumare kong tigang, isang mapagpalang araw na po sa inyong lahat. At ngayon nga po ha, mga kumare kong tigang, ito, isa lang pong gabay ang ating ibabahagi sa inyo. Kung kayo po'y namumroblema ngayon sa mga sinasabing mga negativities na maaring ginagawa po sa inyo ha, mga kumare kong tigang, ng mga tao dyan sa paligid po ninyo. Halimbawa, kayo po baga ha, mga kumare kong tigang, ay palagi na lamang kinaiinggitan. Yung lagi na lamang maraming kumukontra sa inyo dyan sa mga lugar po ninyo. Yan, halimbawa, yung mga kapitbahay po ninyo, o mga biyanan-biyanan po ninyo, o mga hipag-hipag po ninyo, o kahit po yung mga kaibigan, yung mga palingharap na, nako, plastic naman pala. Nako. <laughs> Pero kung halimbawa, mga kumare kong tigang, hindi nyo po sila matukoy. Parang, halimbawa, kayo po'y nakakaramdam na parang, bakit ganun? Lagi kayong parang minamala sa buhay. Lagi napakaraming negativities ang nangyayari sa inyo. Nako, baka nga kayo po ha, mga kumare kong tigang, eh may mga lihim na mga kaaway. Nako, alam niyo po ba ha, mga kumare kong tigang, malalaman natin yan sa isang napakainam na pamamaraan sa pamamagitan lamang po ng paggamit ng isang napaka-powerful po na kasangkapan. Ano yan? Ang ating pong bawang. Bawang, opo ha, mga kumare kong tigang, ito po, tugang, tigang. <laughs> Ang ating bawang ha, mga kumare kong tigang, na napaka-powerful po talaga na makakontra sa mga sinasabing mga kamalasan na yan. Ito naman po ang ating mayor na sangkap po dito ha, mga kumare kong tigang. Ito'y gagamitin po natin para malaman po natin kung tayo po ay may mga maldisyon o sumpa o maaaring tayo po ay may kinaiinggitan ng mga tao sa paligid natin. Talaga ba? Opo, ito po ang ating bawang. So mangangailangan lang po tayo dito ng isang pirasong bawang. Yung isang piraso lang po, isang clove po ha, mga kumare kong tigang, ng garlic. At dito po ha, mga kumare kong tigang, mangangailangan din po tayo ng tubig. Isang basong tubig. So ito po ha, mga kumare kong tigang.
Oh. Tubig at bawang, nako, napakainam po yun, talaga napaka-epektibo po itong pamamaraan para matukoy po natin kung tayo po ay may mga yun nga, may taong nainggit sa atin, mga maaring nagagalit po sa atin. O yun na nga, may lihim na mga, yung mga ginagawa sa ating kasamaan. Talaga ba? Paano yan? Ganito po ha, mga kumare kuntigang. Ito po pwede nyo pong gawin tuwing araw ng Martes o Biyernes. Umaga po natin ito gagawin ha, mga kumare kuntigang, kasi tayo po hindi na po sa kaliwa ha, mga kumare kuntigang. Kasi mga gumagawa po sa mga yung kaliwa, gabi po nila ginagawa yan, mga madaling araw. So tayo naman po, tayo mangungontra ng mga negativity, siyempre tayo yung nasa kanan. So ito po yung gagawin po natin ng umaga. Ganito lang po ha, mga kumare kuntigang, kayo kumuha lamang po ng isang basong tubig. Kahit po yung mga ordinaryong baso lang, di po kailangan yung mga ganyan na mga wine glass pa, mga kumare kuntigang, talaga ba? <laughs> Yung malinis po ang kailangan po natin na mga kumare kuntigang. Tapos kayo po kukuha lamang po ng isang pirasong bawang. Isang clove lang po ng garlic ha, mga kumare kuntigang. Yan, katulad po ito, ako po may hinanda na dito. Ito po, oh, yan. Isang pirasong bawang na binalatan. Tapos anong gagawin natin dito? Ganito po, tuwing araw ng Biyernes nga po, ito po yung gagawin po natin. Kayo po humarap lamang po sa bandang silangan, hawakan niyo po ang bawang. Tapos yan, kayo po bumulong lamang po ng isang panalangin. Yan, na kokontra sa mga sinasabing mga negativities na yan. Yan, halimbawa, kayo po mayroong mga nararamdaman sa sarili po ninyo na parang may kumokontra nga, minamaldisyon kayo. Tapos parang kayo po yung nakaka-attract ng mga negativities. Ito pong napakainam na pamamaraan ha, mga kumare kuntigang, para makontra natin yan. Kumuha kayo ng isang bawang, hawakan niyo po sa kamay po ninyo. Niyo po isang pirasong bawang sa kamay po ninyo. Yan, nakatikom pong ganyan na, mga kumare kuntigang. Tapos ibubulong niyo po ito. Sabihin niyo dito sa bawang na to, kung sino ka man na nagmamaldisyon o sumusumpa sa akin na may lihim na galit sa akin at gumagawa ng mga kasamaan, tigilan mo ako. Yan, ganun sabihin niyo gano'n, mga kumare, kontrahin natin siya. Tigilan mo ako ng makasama ng ginagawa mo sa akin, ang inggit mo, tanggalin mo sarili mo, sa sarili mo, ganyan. At pagkatapos po nating magpetisyon at humiling po dito ng ating kahilingan sa ating bawang, uusalin din po natin ang isang napaka-epektibo at napakalakas na orasyon na kokontra sa kanila. Ano yan? Ang orasyon ng Amayam Guram. Yan po ha, mga kumare kuntigang, ay bibigkasin nyo lamang po dito sa bawang, sa hawak po ninyong bawang ha, mga kumare kuntigang, ng 3 beses. Sabihin nyo, Amayam Guram, Amayam Guram, Amayam Guram, ganun. Tapos, imagine niyo kung sino yan. Bawa, baka mamaya mga biyanan nyo nga yan, mga hipag-hipag nyo, o mga kapitbahay nyo, mga buwisit yan, o yung mga kaibigan nyo, mga plastic na paring harap, na yun na nga ang gumagawa sa inyo. Yung imagine niyo na yung mukha nila. Yan, dito po sa ating bawang. Yan, bibigkasin niyo po ng 3 beses ang salitang orasyon na Amayam Guram. Amayam Guram, opo. Yung po kukontra ha, mga kumare kuntigang, sa mas nasabing sumpa o maldisyon o yung mga ginagawa lang pong mga kawalanghiyaan sa inyo. Mga buwisit na yan. Ah, leche. <laughs> So, ganun po mga kumare kong tigang. Pagkatapos, kayo po'y kumuha lamang po ng isang basong tubig. Yan. At anong gagawin natin? Ang ating pong bawang na pinitisyonan at inorasyonan na mga kumare kong tigang ay ihuhulog lamang po natin dito sa ating pong tubig. So, ganyan. At ano kailangan natin makita dito? Ganito po ha mga kumare kong tigang. O, kapag halimbawa po ha mga kumare kong tigang, ang inyo pong bawang ay lumubog, ibig sabihin po safe. Wala pong nagmamaldisyon sa inyo. Walang kumukontra o walang nagnunumpa sa inyo. Pero kapag ka ang bawang po ha mga kumare kong tigang ay lumutang, katulad ko yan o, lumubog, ibig sabihin wala. Walang nagmamaldisyon sa akin. O, sige, try nyo lang. <laughs> Diba? So, seryoso. Siguro yung mga takot ng mga tao sa akin, kaya lang nagmamaldisyon. Oh. Kapag kaya pong bawang nyo, ha, mga kumare kong tigang, lumutang, nako, yan po'y positive na positive. May mga taong kumukontra sa inyo, baka yung mga biyanan po ninyo, mga hipag-hipag po ninyo, o yung mga kapitbahay po ninyo, kinokontra kayo at baka kayo po eh, yun na nga, pinapaldahan na ng mga masamang panalangin o binubulungan na kayo. Kaya kayo po, lagi lamang parang minamalas. O so ganun lang po ha, mga kumare kong tigang. Pagkatapos anong gagawin natin? Kunin niyo po ang bawang. So ito na siya, mga kumare kong tigang. Pero kapag hindi naman siya lumutang, hindi okay lang po ha, mga kumare kong tigang, tapos na po yun. Pero gagawin niyo pa rin po ito ha, mga kumare kong tigang, ang pagsusunog po ng ating bawang. Kung po kayo ng isang kandila, sindihan niyo po yan. Susunugin po natin yan. Ang bawang. Hindi ko na po susunugin na mga kumare kong tigang, wala kasi akong posporo dito. Susunugin lamang po natin ang bawang. Pagkatapos, ito po ay ating itatapon po sa labas ng ating mga bakuran. Sa labas ng bakuran natin, ha, mga kumare kong tigang, mas maganda po sa malayong lugar. At mas mainam po kung ito po itatapon natin sa mga any body of water. Any body of water. Opo, halimbawa sa mga tubig na umaagos palayo sa atin. Halimbawa, pwede sa mga ilog, yan, mga creek o mga kanal. Basta't may tubig po na umaagos, doon nyo po siya itapon. Sa labas po ng bakuran po ninyo, sa labas po ng bahay po ninyo, ha, mga kumare kong tigang. Para yung mga sinasabing mga negativities na ginagawa ng mga taong yan sa inyo, eh, mawala ng tuluyan. Para makontra natin sila yung mga maldisyon nila sa atin. Ganun. Opo ha, mga kumare kong tigang. Kasi talagang hindi mawawala kasi ang ganyan ha, mga kumare kong tigang. Kasi sa dami ngayon ng mga naiinggit, bibagan, tapos Maria Joseph, inggit kasi ang pinagmumulan kasi niya na mga kumare kong tigang. Kapag ka kasi kayo ay kinainggitan, nako, yung mga taong yan, makakaisip niyan na gumawa ng kasamaan sa inyo. Kayo ilulubog talaga niyan. Para sila po eh, naghahanap baga ng damay, para sila kumbaga eh, naghihirap sila, di maghirap din kayo. Ganun ang gusto kasi nila, mga kumare kong tigang. Kasi ayaw nila kasi ng ang mga tao ay nakikita nilang umaasenso, yung gumaganda ang buhay. Ganyan ang mga ugali ng mga inggitera eh. Yung gusto nila eh, damay-damay lahat para sila eh, may kasamang magdusa. Ah, leche. <laughs> Lalo na pagka ang nainggit pa sa inyo, ha, mga kumare ko, may mga taglay na karunungang itim. Naku, nakakatakot yan. <laughs> <laughs> Tapos, kayo po'y wala pa mga pangontra. Kaya sabi ko nga sa inyo, kayo po ay mag-atikha ng mga pangontra na pwede po natin panglaban sa kanila. Pandepensa, pamproteksyon natin ha, mga kumare kuntigang. Katulad po nung ating sinukuang itim. Available pa po yan ha, mga kumare kuntigang. Sa mga gusto pong maka-order niyan nung ating sinukuang itim, eh, pwede po kayo mag-PM sa atin ha, mga kumare kuntigang, para kayo po eh maproteksyonan, para makonta natin at kayo po ay merong panglaban sa mga sinasabing mga negativities na yan na maaari sumalakay sa inyo anytime. Yan, sinukuang itim ha, mga kumare kuntigang. At yung ating St. Benedict Medallion, available pa rin yan ha, mga kumare kuntigang. Napaka-powerful po niyan. Yung ating St. Benedict Medallion ha, mga kumare kuntigang, na gawa pa po sa lumang kampana ng simbahan, tinunaw po at ginawa pong medalyon. Yan po'y konsagrado na at meron na po yung orasyon ng 49 days na debosyonan na rin po yan ha, mga kumare kuntigang, yung ating St. Benedict Medallion. At kapag kayo po nag-order niyan, eh meron pa po kayo makukuhang freebies ha, mga kumare kuntigang, na giveaway galing sa atin. Talaga ba? Opo ha, mga kumare kuntigang, kaya subukan niyo po yan. Oh, so yun po ha, mga kumare kuntigang, pero sabi nga po, ito naman po mga sinasabing mga pamamaraan na ito, yung mga pawang gabay lamang naman po natin. Kung kayo naman po ha, mga kumare kuntigang, hindi po naniniwala sa ganitong mga pamamaraan, eh di huwag niyo na po itong gawin. Pero kung kayo naman po talaga panatik-panatik ko sa mga ganitong mga pamamaraan, eh subukan niyo po ito. Kasi wala nang mawawala sa inyo ha, mga kumare kuntigang, kung ito po yung susubukan natin. Kasi malay nyo, ito po ang makakontra sa mga sinasabing mga kasamaan na yan at kamalasan na maaari nga po pumupugigi na sa inyo. Di ba ga? O, so po mga kumare kuntigang, sana po may napulot na mga bagong idea at kaalaman sa pagkontra sa mga sinasabing mga kamalasan na yan. And with that, mga kumare kuntigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye, mga kumare kuntigang!